5, 4, 3, 2, 1.
Yo, what's up mga pare ko? Good morning sa inyong lahat mga pare ko. Ayan, maulang umaga sa inyong lahat mga pare ko. Ano? Ayan, ulang-ulan. Ayan, kita nyo naman, walang makita yung ating windshield, no? Sobrang lakas ng ulan. Ayun nga mga pare ko, mag-update lang tayo ngayong umaga, ngayong araw na to, ano, about sa kalsada, sa dadaanan dito sa Quezon. Dahil kapag ganitong maulan mga pare ko is talagang isa ito sa nagko-cause ng traffic. So tumbukin na natin mga pare ko yung ano, yung pinakang bayan lagi na nagta-traffic, ano, dito nga sa bayan ng Gumaca, ano. Ayan, dahil nga dun sa tatlong release na dinadaanan, ayun, kapag maulan, yung mga tinatambak, no, na wash out yun, bumaha man o hindi mga pare ko. Especially kapag bumaha naman, lalo na, no, dahil malaki na nga ang tubig tapos naanod pa yung mga tinambak, so hindi mo nakita yung daan, hindi mo nakita kung gaano kalalim. Kaya ngayon mga pare ko is yung mga pabiyaheng Manila or Bicol, so kapag dadaan kayo ng Gumaca, alam nyo naman na may diversion naman na dun, ano. So kapag ganitong maulan mga pare ko is huwag na kayo magbaka sakaling dumaan ng Kabayanan, dahil sigurado na kahit ulan lang, walang baha, laging magta-traffic doon mga pare ko. So may mga ilan nga ako ipapakita ang daan mga pare ko, ano, mula dito sa Atimonan to Lopez, ano, kasi nga nandito tayo sa Atimonan, Quezon. So may mga ilan ako ipapakita sa inyo na talagang sobrang ang papangit daanan, ano, mula dito sa Atimonan hanggang Lopez.
At babiyahe na nga tayo mga pare ko ng Lopez, ano. At ito na nga yung crossing ng Atimonan, ano, yung papuntang port tsaka ng papuntang bayan. So ayan, makikita nyo yung daan niya. Ayan talagang bako-bako. Buti na lang kinayod na ito mga pare ko, ano, tinanggal na yung ilang espalto kaya medyo maganda-ganda na siyang daanan. At may nakita nga tayong isang motorsiklo mga pare ko na muntikan na, ano, bigla siyang nalubak.
Ayun, buti walang nangyaring masama kay kuya, no? Basta lagi niyo pong tatandaan mga pare ko, kapag maulan, lagi po tayo magdahan-dahan, ano? Lalo na kapag malubak, ang kalsada talaga hindi pwedeng pagkatiwalaan. Pansin niyo ba itong kalsadang ito mga pare koy? Kakinis ano, kagandang tingnan, halos wala kang makitang lubak. Pero pag napadaan kayo sa daan na to, para kayong nakasakay sa isang bangka na naglalayag sa maalong dagat. Bakit kamo mga pare koy? Kasi nga sa madaling salita, 8-8 ang daan na ito. Hindi pantay, may malalim, biglang may sobrang taas na umbok. Sa maniwala kahit sa hindi, marami na aksidenteng nangyari dito. Kaya kung sakaling mapapadaan kayo sa daan na to mga pare koy, maaari bang maghinay-hinay kayo sa inyong pagpapatakbo para maiwasan naman ang mga insidente na hindi ka nais-nais na mga nangyayari sa kalsada na ito. Ito naman mga pare ko ay ang karatig bayan ng Atimonan, ang isang maliit na bayan dito sa Quezon, ang Plaridel. Pansin nyo ba mga pare koy, ang kitid-kitid na nga ng daan ano, tapos ang kalsada, baku-bako pa. At ito nga mga pare ko, yung unang release na madadaanan nyo ano, bago kayo pumasok ng bayan ng Gumaca kung kayo ay manggagaling ng Manila. Payong kapamilya lang mga pare koy, magdoble ingat din kayo sa lugar na to. Blind spot nga ang daan na ito. Dahil sa malalim na kurbada, maraming motorista na hindi nag-aakala na release na pala. Na kahit akong taga rito mga pare koy, may ilang beses na muntikan ng madisgrasya. Kaya tayo mga motorista, malalim man ang kurbada, lagi tayo magdahan-dahan pagdating sa kalsada. At siya nga pala mga pare koy, may mga ilang gumuguhong lupa rin nga pala dito ano. Kaya tayong maliliit na sasakyan, wag na tayo masyadong makadikit. Madalas mangyari yan mga pare koy, lalo na pag maulan. At madalas ko ring mapansin yan dahil lagi ko tong dinadaanan.
At nandito na nga tayo sa diversion ng Gumaca mga pare koy, at dito na nga ating daan. Hindi na nga ako daraan ng kabayanan dahil alam ko ito na ang aking mararanasan at masasaksihan. Kaya lagi niyong tatandaan mga pare koy, kapag maulan o pagkatapos-tapos lang ng ulan, ito ang kinalalabasan. Kaya kung ayaw niyong maipit sa trapiko sa bayan na ito, mag-diversion na kayo, gaya ko. O di ba, ang bilis lang ng biyahe. At nandito naman tayo ngayon mga pare koy sa Barangay Hagakhakin, sako pa rin ng Gumaca. Ito naman mga pare koy ang Barangay Binangbang, Gumaca, Quezon. Oo, sako pa rin ito ng Gumaca mga pare koy. At alam nyo ba mga pare koy, halos isang buwan lang tinatagal ng kalsadang ito, sira na naman. Real talk yan mga pare koy kasi lagi ko itong nadadaanan. Bakit nga ba laging sira na lang? Ikaw ba pare koy, alam mo ba ang dahilan? At nakarating na nga tayo mga pare koy sa nasasakupan ng Lopez, ano. Dito lang yan sa Barangay Pansol. May mga ilang daan din dito mga pare koy na hindi ka nais-nais daanan. Subalit sa karatig barangay nito, ito ang aking nadatnan. Ayun, traffic nga mga pare koy. Teka, ano nga bang itsura ng kalsada dito mga pare koy? Ay, grabe naman mga pare koy. Sino ba namang hindi mabubulaho sa ganitong daan? Kahit sino naman, mapapakamot na lang. Kung maikukumpara kayo na gamit o bagay sa daan na ito, anong naisip nyo mga pare koy? Kung ako tatanungin mga pare koy, para itong sungka. Alam nyo yung larong sungka, yung hinuhulugan ng holin. Dahil nga sa daming butas na ito, para ang ginawang kasangkapan yung mga sasakyan natin.
Ayan mga pare ko, at dito na nga tayo sa Lopez, Quezon at nakarating na nga tayo, ano. At nakita nyo na yung ating dinaanan, ano, yung mga ilang talagang pangit daanan mula Atimonan hanggang dito sa Lopez, Quezon. Hindi lang naman dito mga pare ko, ano, kundi marami pa dyan. So yun lang yung napakita ko sa inyo dahil ito nga lang yung way na nadadaanan ko sa pang-araw-araw kong trabaho, ano. Lalo na pag pumapasok nga ako dun sa aking trabaho bukod itong service ko. Dahil ang biyahe ko lang po is Atimonan to Gumaca. Yun lang yung mga halos araw-araw ko na encounter na mga daan na pangit talaga. <laughs> Hindi ko lang po sure sa ibang lugar, pero may mga ilang nadaanan ako dyan kagaya ng Lopez to Calauag. Mayroon pa po dyan sobrang, sobrang delikadong daan. Kaya para po sa mga motorista, sa mga sasakyan, ano, mag-ingat po kayo pag dadaan po kayo dito sa Quezon. Ayun lang mga pare ko, kita-kits tayo susunod nating video mga pare ko. At kung nagustuhan nyo to mga pare ko, kayo na bahala. Paalam!